Isa sa mga sikat na sikat ngayon sa larangan ng paggawa ng bracket para sa top box ng mga motor ay ang D C Monorack. Kilala silang gumawa ng mga quality yet affordable na mga bracket. Pero pagdating sa Aerox, tila yata pinagdamutan tayo ng tadhana gawa nung kabi-kabilang isyung naririnig at nababasa ko sa social media, at ngayon, isa-isahin natin ang mga ito. Bago ang lahat, gusto ko lang sana magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta at nanonood dito sa channel ko. Umabot na din tayo sa isang libong subscribers at naabot na rin natin ang required na watch hours para ma-monetize na ang channel na to. Maraming salamat sa inyong lahat at sa patuloy na pagsuporta. At ikaw, kung hindi ka pa nakasubscribe, baka naman dyan.
Sosyal sa kamera, mansanas pa ang gamit niya. Sa buong mundo ay pinapakita, pero sa magulang pa din umaasa. Uy!
Pagdating sa forma at quality, wala kang masasabing kahit ano sa D C Monorack. Maayos na welding, quality pintura, at talaga namang matibay. Sadya lang talagang parang napagkaisa ng Aerox dahil sa bukod wala itong stock na grab bar na bakal sa likod, ay wala din itong maayos na pagkakapitan ng bracket. Kaya halos iba-iba din ang diskarte ng mga gumagawa ng bracket para lang maikabit sa Aerox ang kanilang produkto. Madami na rin ako nakitang reviews kung saan pinapakita nila kung gaano nga ba katibay ang D C Monorack. Pero bakit ang dami pa rin umiiyak? Isa na siguro ako sa mga iiyak ngayon gawa ng pinsalang naidulot niya sa aking Aerox. Isa sa mga common issues nito ay ang gasgas na dulot nila sa fairings ng ating motor. Dahil matatagpuan sa loob ng U-box ang isa sa mga support ng bracket na ito, hindi maiiwasan na magkagasgas ang fairings natin. Ang pinaka-prone sa gasgas na ito ay ang inner fairing sa ating U-box. Dito kasi halos nakapatong yung bracket ng D C Monorack. Pagdating naman sa labas, ang side covers naman natin ang delikado. Naglagay na lang ako ng adhesive foam sa magkabilang gilid ng bracket ko para hindi siya tumama sa side cover ng Aerox ko. Pero syempre sa araw-araw na paggamit natin ng ating motor, may chance na matanggal din siya at magasgasan pa rin yung side covers ng motor mo.
Siyempre tayo mga riders, pag nakakita ng gasgas, tamang hipo muna, baka sakaling dumi lang. Pero pag nakaramdam ka ng konting gaspang, acceptance na lang tol at mag-sorry ka na lang sa motor mo. Bukod sa madumi yung shock ko, gasgas din ang inabot ng pinagkakabitan nito. Pero given na yan, expected ko na yan. Kasi dyan naman talaga kumukuha ng pinakapwersa yung bracket ko. At di talaga maiiwasan ng konting kiskisan ng bracket at ng pinaglalagyan ng shock tuwing bumabiyahe, lalo na kung hindi masyadong mahigpit ang pagkatornilyo mo dito. Pag naka-D C monorack ka, medyo mahirap din isara ang upuan at medyo may katigasan kapag bubuksan mo na ito. Nadamay na din ito ang rubber seal ng aking upuan at dahil napunit na ito, minsan ay pinapasok na talaga ng tubig ang U-box ko, lalo na kapag malakas ang ulan. At ang pinaka nagte-trending nga na problema ng D C monorack sa Aerox ay ang support nito sa loob ng U-box. Madami ang napuputulan ng bolt dahil sa structure ng support nila. Halos twelve point five centimeters kasi yung haba ng threaded part ng bolt nila. Pero halos one point five centimeters lang dun ang nagagamit. Yung exposed na bolt nila ay nilagyan lang nila ng maliit na tubo para may support sa ilalim yung bracket. Okay din sana yon, pero napakaluwag lang talaga ng tubo para sa bolt. Dahil doon, nagkaroon ng weak point yung bolt, which is yung pinakailalim na part na exposed o yung hindi naka-screw. Kaya kung mapapansin nyo, halos dito lagi ang putol ng mga nababalian ng bolt na may ganitong support. Kung grip strength lang naman ang pag-uusapan, quality ang screw. Pero pagdating sa shear strength, yun ang kahinaan niya. Actually, never ko pa naman na-experience na maputulan ng bolt. Umabot na ng Bicol yung top box ko na punong-puno ng gamit, pero thankfully, di naman siya bumigay. Dahil sa issue na to, nag-fabricate ulit si D C Monorack ng support na mas maayos at mas matibay. Kung dati ay dalawang magkahiwalay na tubo, ngayon ay isa na lang na matibay na plate na may apat na butas. Kung dati naman ay may dalawang mahabang bolt, ngayon ay apat na maikli at saktong-sakto na lang. Mura lang naman ang benta nila dito. one hundred fifty pesos lang siya sa Shopee nila. Kaso di ko na na-testing kasi hindi tumugma yung butas ng modified support nila sa motor ko. Nag-message naman ako sa Shopee account nila. Nanghingi lang sila ng proof and willing naman sila mag-return or refund na option sa Shopee. Ang mali ko lang eh, lampas isang buwan na sa akin yung item saka ko lang in-install. Kaya nawala na yung return or refund na option kay Shopee.
Actually, madali lang naman ayusin yon. Babarinaan mo lang ulit yon para tumugma yung butas niya. Pero tinamad na akong gawin yon. Tinanggal ko na lang muna yung bracket ko and hindi na muna ako nag-box. Overall, kung tibay lang ang pag-uusapan, quality naman to si D C Monorack, lalo na siguro sa ibang motor. Kung forma naman, bagay na bagay siya sa Aerox natin. Tiis ganda ka na lang talaga muna dahil sa mga gasgas na maidudulot ito sa fairings mo. Kaya kung umabot ka na sa part na to, subscribe ka na lang din at isang like lang para maging masaya na tayo pareho.